Para
Kasi guys, pumunta kami dito kasi nga sikat siya sa Cebu. Pinadalan pa siya ni Coach Alilo Flores ng mga jersey, may-ari ng North Sports Apparel.
yes sir.
Kami ay barangay opisyalis ng Tilaong Consolacion. Kasama namin aming butihing kapitan. Gusto lang namin makipag-usap, picture.
Shout out kasi.
Pero guys, hindi maganda yung dating sa amin, binagsakan kami ng pinto.
Ayun.
Okay lang sana guys, kahit sabihin niya pagod siya kasi maintindihan naman natin eh.
Yes sir, yes sir.
Diba? Pero explain niya na, pwede ba mamaya na lang kasi pagod pa.
Mamaya na kasi pagod ako, galing ako biyahe.
O galing ako biyahe, marami akong ginagawa.
Yes sir.
Binagsak pa niya yung ano eh,
O binagsakan kami ng pinto eh.
Ng pinto.
ng pito.
Ayun sir.
So, lahat ng video ko dito, dinilit ko na.
Delete mo na.
Pati picture wala na.
Binura mo na, binura.
Ninalak na sir.
Binura na. Binura na namin lahat.
Kawawa. Sir, pasensya na sir. Magandang gabi at ingat po kayo sir.
Ah, sige, sige. Okay lang, okay lang. Ah.
Ano yung page niyo, boss?
Sa Joey Washington sir ng YouTube.
Joey Joey Washington.
Washington.
O, yung sa akin, yung Lutaw Lagan.
Apo ng Lutaw sir.
Oh, galing pa kami ng Cebu.
Ang mga vendors naman dito sa paligid ni Diwata guys, eh, ang dami. Yan, mga vendors nila hanggang doon sa may area. Hanggang dito sa likod natin, no? Ayan yung mga vendors dito sa area ni Diwata. Ayan, hanggang doon. Ayan, yung may umuusok doon guys ay kay Encanto. Ang dami rin kumakain doon guys sa lugar na yon. So mamaya pupunta tayo doon, medyo maliwanag doon. So ayan yung mga vendors dito, ayan. Lang gaganda ng mais, mangga, sari-sari. Yung vendors dito may ice cream, so may kape hanggang doon sa may dulo. Ayan, so dito, ayan, hanggang doon sa lugar na yan guys. Ayan, hanggang doon. Yung vendors dito kay Diwata. Dito naman, andyan, meron si Idol Yabagis na <laughs> binababa. Idol, ano yung binababa mo dyan? Dandan, baka malaglag ka dyan.
Okay lang.
<laughs> Ayan si Idol Yabagis guys, kasama ni sakyan ni Diwata. So dito tayo guys sa may area na to. Ayan. Ayan yung sakyan ni Diwata guys. So ipaparking yan doon kay Idol Diwata. Yung iba kakain na. So samantalahin natin walang hi ma'am, walang sounds. So hanggang dito sa may area na yan guys. Ayan, hanggang dyan. Hanggang doon sa may dulo. Ayan. Yan si Idol Yabagis kan, saan galing? Idol, saan ka galing? <laughs> Parang masakit na yung baywang mo ah.
Matanda eh.
Matanda. <laughs> Yan si Idol Yabagis kasama ni ano. <laughs> So mukhang may pinuntahan sila. So ikot tayo dito guys, maghanap tayo ng ma-interview natin mga kumakain. So ayan, ang dami pa rin dumarating na kababayan natin gustong matikman ang Pares ni Diwata guys. So magandang magandang gabi sa inyong lahat. At sana po ay Ayan, hanggang doon sa lugar na yan guys. Ayan. Ayan, hanggang doon. So, kuha tayo ng video hanggat walang sounds, no, area. Yan, nalalabas yan si Diwata kasi nandyan si Alvin TV at saka si Yabagis, yung kanyang mga, ayan, dyan sa may pinto na yan. Hindi ko alam kung nasaan si Diwata, kung nandyan sa loob ba. Yan dyan yung kapapasok lang. So, ayan yung area dito guys. So, lipat tayo dito sa may bandang labas. Tingnan natin yung mga vendors.
Wala guys, dinilit ko ng video guys.
Vendors. So, maraming salamat at magandang gabi. So, ito naman dito, ang daming may sounds dyan. So, ayan guys.
Wala na. Hindi na kami bumili guys. Galing pa kami ng Cebu, pumunta lang dito para
Nabusog ka, nabusog ka. Hindi na.
wala na, ano na, magano ko, hindi na ako mabusog.
<laughs>
Hindi na kami babalik dito guys.
Bakit, sir?
Salamat. Ha?
Bakit po?
Binagsakan kami ng ano eh.
Binagsakan kami ng pinto. Gusto lang namin magpa-picture, gusto lang namin makita siya kasi galing pa kami ng Cebu. Binagsakan kami ng pinto, wala.
Binagsakan kayo ng pinto ni Diwata, sir? Ayun. Ayun guys, yung ating kababayan na magaling pang Cebu.
Wala na guys, wala na guys ha.
Uwi na kami guys.
Uwi na kami guys kasi na-discourage na kami guys.
No. Kawawa naman. <laughs> Sa <laughs> kaya nalungkot si sir, no? Binagsakan daw sila ng pinto ni Diwata.
Dinala pa naman yan.
So ayan sir, no?
Sa North Sports.
Nadismaya si sir, no? Galing pang Cebu. So pumunta dito para,
Kasi guys, pumunta kami dito kasi nga sikat siya sa Cebu. Pinadalan pa siya ni Coach Ali Flores ng mga jersey, may-ari ng North Sports Apparel.
yes sir.
Kami ay barangay opisyalis ng Tilaong Consolacion. Kasama namin aming butihing kapitan. Gusto lang namin makipag-usap, picture. Pero guys, hindi maganda yung ano eh, dating sa amin, binagsakan kami ng pinto.
Ayun.
Okay lang sana guys, kahit sabihin niya pagod siya kasi maintindihan naman natin eh.
Yes sir, yes sir.
Di ba? Pero explain niya na, pwede ba mamaya na lang kasi pagod pa.
Mamaya na kasi pagod ako, galing ako biyahe.
O galing ako biyahe, marami akong ginagawa.
Yes sir.
Binagsak pa niya yung ano eh.
O binagsakan kami ng ano eh, pinto eh.
Yung pinto.
Ng tito.
Ayun. So,
So, lahat ng video ko dito, dinilit ko na.
Delete mo na.
Pati picture wala na.
Binura mo na, binura.
yun na lang na sir.
Binura na. Binura na namin lahat.
Kawawa naman. Sir, pasensya na sir. Magandang gabi at ingat po kayo sir.
Sige, sige. Okay lang, okay lang.
Yes sir.
Ano yung page niyo, boss?
Sa Joey Washington sir ng YouTube.
Joey Washington, no?
Washington.
Yung sa akin, yung Lutaw Lagan.
Apo ng Lutaw sir.
Oh, galing pa kami ng Cebu. May heritage trail kami. May flight kami sa 10.
Tapos
Tapos talagang pinuntahan namin dito before kami pabalik ng Cebu para matry namin.
si balik Cebu. Tapos yun yung naabot.
Pero okay naman, kumain kami. Nung dumating si Diwata, sabi ko, Diwata, pwede ba pa-picture? Galing kami ng Cebu.
Pumasok diretso, tapos mamay, binagsak yung pinto.
Pinto.
Oh.
Ayun. So, yun.
Kaya at least okay lang.
<laughs> So, yun sila, sir.
<laughs> Try lang namin.
Oh. Oh. Oh, isang grupo sila.
Oo, kami. Lahat to, mga barangay official to. Oh.
Yan, kay sir. Sir, magandang hapon, sir.
Barangay official to ng Cebu.
Ayun, mga official pa po. Si sir, oh, magandang umaga po, sir. Ay, hapon. Hindi. SK po. O, yung mga tiga SK pa ng barangay, ano po?
Tilaong Konsolasyon.
Barangay Tilaong, Cebu.
Consolacion. Oh, yung pa si Kagawad. Ay, magandang gabi po.
Ito yung barangay treasurer.
Ayun, magandang ayun.
Barangay secretary.
Pera, mga kapira.
Ayan. <laughs> Baguio, ma'am. Oh, tapos pumunta po kayo dito kay Diwata.
Pumunta kami, sinadya talaga namin kasi gusto namin matry.
Oo.
Pwede naman yun, sir. Pwede naman silang makausap kasi galing siya sa tatlong event ngayong araw na to. Tapos siyempre pagdating niya, eh nagkaroon kasi ng problema kaya pwede niyo naman siya makausap ng ano.
Okay na, okay na.
Kaya wala namang ano.
Okay na, wala na.
Walang problema.
Wag na lang. Ayun, sir.
Bawi na kayo, pupunta pa kami ng Cebu.
Thank you, sir. Thank you po. Salamat po. Salamat po. Ingat po sila. Salamat po.
Ano?
Sige po.
Huwag na kunin yung ano po ng issue sala
Ano nga ulit?
Joey Washington po.
Joey Washington.
para siya para walang ano.
Apo. Sige po.
Salamat, salamat.
Thank you, sir. Thank you. Ayun, kagaya na sir, na binagsakan daw ng pinto ni Idol Diwata.
Hindi binagsakan, sabi niya pagod lang sinabi.
Binagsakan daw sila eh. May video si sir eh. Oo.
Binagsakan niya.
Oh, yun, di ba? Oh, yun na tayo magawa, sir. So, yun.
Sabi naman si Madam Diwata na pagpasok niya, wala ko ng picture.
Yun, di ba? So, yun guys, hindi natin na masabi ko ano yung ano. So, may mga dumarating pa na mga kasama natin. So, hindi natin alam, no? Oo. So, ayun guys, no?
Galing po kasi si Diwata sa tatlong event mula kanina pang umaga.
So, yun yung sinabi sa atin ng mga kasama natin kababayan, no? Na hindi natin na masabi kung totoo. So, yun lang yung in-expect natin dun sa ating mga kababayan, no? Na galing pang Cebu na binagsakan daw ni Diwata ng pinto. So, yun guys, ayan yung pila dito kay Diwata, no? Hindi natin alam kung ano yung sitwasyon, no? Hindi natin alam kung pagod si Idol, no? Kaya lang yun ang ano doon, yun ang masakit doon guys, no? Hindi natin alam kung ano yung sinabi niya. Nagpa-picture sila, so dinilit na lang nila yung video na malayo pang lugar, no? Ganon daw nga yung ginawa ni Diwata, no? So hindi natin alam. So yan guys, no? Ayan, nag-abang tayo dito kung sino yung lalabas diyan sa pintuan. Ayan yung ating naabutan, no? Sabi lang nung tao sa atin yung guys, hindi natin alam kung totoo ba or hindi. Ayun, namimigay ng ano dito? Namimigay na ano yung binibigay na yan? Namimigay ng pera.
Sahod ba yan? Sahod? Sahod ba yan, te?
Sahod, sir,
Sahod. Ah, sahod. Sahod. Kala ko may pumila na namang iba eh. <laughs> Ayun, sahod na yun, sahod. So, dito na tayo. So, ayan.
Lumabas ka, lumabas ka.
So, ayan yung area ni Idol Diwata. <laughs> Lilipat din yung sahod. <laughs> So, marami pang dumarating. Guys, ayan, no. Marami pang dumarating dito sa may parisan ni Idol Diwata. So hindi natin alam kung totoo ba yung sinasabi ni ay excuse me, sinasabi nung galing pang probinsya, no? Yun lang yung ating naabutan. So yun lang din yung kwento ng kababayan natin, no. So may nakakita rin, no, si ate na binagsakan nga raw sila ng pinto, no. So yan, maraming salamat sa inyo guys. Thank you, thank you very much. So hanggang doon to tayo. Ayan, ayan yung area niya. So yun, maraming salamat mo sa inyong lahat at magandang magandang paggabi na, no, sa dito kay Parisan ni Diwata, no. Humabol lang tayo, no, na kay Diwata guys. So ayan yung area dito ni Diwata, no. So ayan, no, sa area guys. So, ayan, marami pa rin tao. Yun, babo.